Nakakatuwa ang aking saging. Yan. Meron na siyang buds. Yan, oh. Akala ko hindi siya mabubuhay. Kasi parang alam mo yun, nangitim siya. Yan, oh, nangitim. Yan. Oh. Yan, oh. Yan. Nangitim kasi siya. Yan pala. Yan, oh. Oh. Nangitim siya para maglabas ng bago. Oh my God. Matutuwa nito yung hipag ko. Kasi galing to sa hipag ko eh. Nanghingi ako. Meron kasi ako pamangkin na pumunta dito. Sabi ko, nagkwento ako. Kasi marami silang tanim dun sa amin. May taniman sila ng mga saging, mga mais, agriculture. Kasi ano sila eh, magka-, magagaling magtanim. So, sabi ko, pinakita ko yung ano ko, yun oh. Pinakita ko yung saging ko na saba. Saba to eh. Yan, this one. Saba to. Yan, oh. Oh, see? Ganyan ko lang yan sa, ito, bakal pa to ng bahay ko. Ayan. Lagay ko dyan sa gilid. Kasi ano eh, wala namang mag-aano niyan. Ayan. Nakakatuwa. Lagay ko siya dyan sa gilid. Ah, pagkabili ko sa kanya sa online, sa binili ko sa online, na, hindi ko na matandaan kung magkano. Parang five hundred plus to eight hundred plus. Yung ano lang yan ha. Yung baby lang yan ha. Ayun yung original niya. Oh. Hindi yan yung original. Tumubo na yan. Ito yung original. If you will see, ito oh. Yan oh. Nabulok. Yan. Nabulok yung original. Ayan oh. Nabulok siya. Yan. Ito oh. Kita nyo? Mm. Nabulok siya. So, ito na yung bago niya. Yan, nakakatuwa. Yan. Tapos, meron akong tat-, uh, yung galing sa probinsya. Anim, apat yun. Ah, lima. Yung da-, tatlo, tinanim ko dyan sa loob. Papakita ko mamaya. <laughs> Not sure kung mabubuhay yun. Tapos, ito yung isa. Na for sure ng buhay. <clears throat> Yung mga okra ko. Hmm.
Hayaan mo na yan dyan, mabubuhay yan. Yan, oh. Diba? Mabubuhay yan. Eh, meron akong okra sa susunod na mga tabi natin. Hmm. Ito yung dragon fruit. Galing din dun sa ate ko. <clears throat> Kulang din mo. May markings pa yan. Apat to. Yung dalawa nasa loob. Then, yung isa, nandun sa isang ate ko. Meron siyang maliit na tiniman dito sa village. May isang area doon na tinataniman ng mga homeowners. So, meron siya slot doon. Kaya ito yan. Nahan natin. Diba? Ay, akala mo mga ano-ano na yan. To? Yan na magpuproduce. Yan. Akala mo lang. Akala mo lang mga tambak to? Hindi. Yan. Ayan. Pakita ko sa inyo yung isa. Yung tatlo kong saging. Ah. Background. Bakit ako gusto magkaroon ng saging? Yan. Yan. Kasi, meron kaming, meron kaming tawag nito. Meron kaming menu sa probinsya na namimiss ko ng kainin. And, yung isang sangkap doon, ah, ah, isang sangkap doon is yung parang ubod ng saging. Ubod ng saging. So, ah, saba, yung stem. Tawag doon yung ginataan. Ginataan siya sa native na manok. So, yun, nag-isip ako. <laughs> Hindi dahil sa gusto ko ng saba. Although, pwede na din yun. Pwede na din yung saba kasi panlaga, ganyan-ganyan. Pero yan talaga yung main reason ba't ako bumili ng ganyan. Kasi ito, nagpahabol dito. So, dahil namimiss ko yung mga pagkain namin sa probinsya, yan. Yan. And wala namang ganyan dito, magtanim na lang. See? Pakita ko sa inyo yung tatlong saging doon sa loob. But not sure if buhay yun.